What's up mga kabalikat? Welcome back again sa ating YouTube channel. So, for today's vlog, pupunta kami ng Taal Lake. Mamimiwas kami. Bali, apat lang kami ngayon. Hindi nakasama yung iba namin kasama. Gawa nung umuwi yung iba sa probinsya yata, sa kanila, no? Gawa ng medyo mahaba-haba kami, walang pasok ngayon. So kami, hindi naman kami umuwi. So kaya napagdesisyonan namin na mamiwas na lang kami ngayon, mga kabalikat. So yun mga kabalikat, dito kami sa spot natin. Alright. Parang malalim na eh. Ayan o, M. Sa gilid niyan. Diyan. Diyan tayo mamaya. Oh. Dito ka lang. Dito tayo daan, oh. Lipat tayo. Lipat tayo dyan mamaya. Go guys!
So guys,
<laughs> Lalim ngayon ano? Malalim.
Oo nga, parehas lang pala. Mga? Oo, ay ano yan eh. Oo, dyan sila, kanila yung nandyan yan.
Ayan, dyan pa yung nilagay yung ano.
Oo, trapal. Ah. Alin nga ngayon? Kami nga nag-akyat nito, ng mga to. Sa bangka na to. Kaya nabiyayaan kami ng maraming isda eh. <laughs> Medyo, <laughs> so hindi nagtanggal niyan, yan o, yan o, trapal na yan o. Hindi na yan. Ay, nawala na yung mga, ano, no. Yung mga kubo, oh. Yung mga balsa. Tinanggal na nila. Nilinis. Hindi, dyan tayo.
Ha?
Dyan tayo. Tara. Pwede yan dyan.
Tara, tara, tara.
Tara. Diyan naman kami na pwesto ni ano eh. Diyan kami na pwesto nung kailan ah.
Kilala niyo ba may-ari?
Hindi. Hindi. Yung mga ano lang, caretaker lang. Yung mga kabalikat. Tayo sa kabilang area. Papaalam tayo. May-ari. Maganda dito, hindi nalulublob eh. Ayun oh. Ganda dito. Dito pa. Paalam tayo. Opo. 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 Ay, boss. Pwede kayo magpwesto. Okay. Salamat. Yan na talaga yung motor natin.
Eh, pwede nga na. Dali na lang dali namin dito yung motor.
Dito lang. Sa sulok lang. Ah, dito na lang. Yun. Maganda nga dyan. Salamat.
Salamat, boss.
Yun. Ayos, mga kabalikat. Pinayagan tayo. <laughs> Mabait mga tao dyan eh.
Wala tayo wala.
Oh, pakuha tayo bulate.
Siyempre, ako na ang babayad ko.
Pakuha tayo bulate.
Kaso hindi naman yata yung nakakuha na pala.
Saan tayo? Boy, saan nabili yung bulate dito? Yung bulate mo? What? Ay.
Ano po?
Ano boy? Okay. Dito tayo parking. Lalaki na ako, Ems na. <laughs> Sabi sa'yo. Makita ko pa mga tilapia doon mamaya. Yung mga tilapia doon, lalaki. Ha? Ayun. Siyempre parking pa nga. Center ko na. Baklas ako dito kagabi.
Ano?
Baklas ako.
Bakla? Nang. Ayaw nga, reporter.
Di pa ka maganda pagkabalik ko. Ayan ako, may angat oh. Ayan guys, may angat pa.
Agay. Tamad-tamad na ako sa magsasaboga si Roy.
Sayang eh. Laki eh. No? Nakaangat na eh. Makuha talaga sa tilapia yung uod na yan. Sabango nga lang talaga. <laughs> Kaya nga nakatakip na ako ng mukha eh. <laughs> Malaglag yung cellphone mo, sa ulo ka.
Mas may ba? Sila pa yung cellphone.
<laughs> Maliit rin na huli. Dapat tayong huling mamaw. O maliliit. Nakawala yung tilapia kanina eh. Sayang. Sayang tilapia kanina mga kabalikat. Ayungin ah. Liliit. Wala natin. <laughs> Shoutout muna. Yan, shoutout nga pa sa mga kasama natin, mga kabalikat oh. <laughs> Melvin. <laughs> Solid. Kaya magpaawat. Chad, shoutout muna. Sa mga taga Marinduque dyan. <laughs>
Ay, nakabidyo ka.
Guys, may huli na kami oh. Wala kayo. Ah. Ah.
Ikan.
Fish on. Inom lang ako. Uhaw ako. Ay, gago.
Fish on guys, tilapia, good size. Maliliit na kagat. Nice. Yee! Eee! Oo, lala. Eee! <laughs> Tilapia is good. Bulating aso lang sa kalam. <coughs> Okay. Tilapia is good. Ayos. Sayang. Liliit. Lipat, lipat, lipat.
Iba to? Dugong to?
Ay, dugong pre ah.
Huli, dugong.
Wow.
Nabawi mo na.
Pre, lagay mo na sa bangko pre.
So yun, what's up mga kabalikat? So, pauwi na kami. Time check, 3:59. Nag-decide kami na umaga kami, inagahan na namin umuwi. Wala lang nakagat eh, tsaka medyo madami-dami naman ang huli. Kaya nag-decide na kaming umuwi. Kaya mga kasama natin nasa unahan. So, sana walang traffic ngayon. Diba, Sunday ngayon eh. Hindi naman siguro matraffic ngayon. Bali bukas wala pa kaming pasok eh. Baka Tuesday pa ulit ang balik namin. Balik trabaho na naman. Buhay production worker. Shout out sa mga kapwa natin ano dyan. Co-workers natin. So ganito lang gawa namin mga kabalikat, no? Pag walang pasok. So andito kami sa Talisay. Nangingisda kami. So libang-libang, pangulam na din para makatipid. Sayang din eh kung tatambay sa bahay, wala namang gagawin. Kaya dito kami natambay sa Taal.
So mamaya na lang ulit mga kabalikat. At malolobat na yung action camera natin. No? Update ko na lang kayo pag malapit na kami sa bahay. So what's up mga kabalikat? So dito tayo dumaan ngayon sa ano? Ano ba lugar to? Ito sa may Canlubang. Ang labas namin ni Laguerta. Mas malapit kasi dito kaya dito kami dumadaan. Tsaka walang traffic. Medyo madami-dami lang yung akyatin. Pero kaya naman ng mga manual. Medyo mababa lang naman mga akyatin dito. Medyo madami lang ano dito. Lubak-lubak. Tsaka ayan, oh. Tsaka pag umulan, huwag kayong dadaan dito pag naulan kasi malalalim ang baha dito pag palabas mo dyan sa Palaw, malalim ang tubig. Kaya kung mababa ang yung mga service, talagang aabutin, no?
So yun mga kabalikat, dito tayo sa highway ng Mayapa. So naghiwa-hiwalay na kami magkakasama kasi yung isa taga Mayapa lang, si Melvin, eh si M, kasama ko lang sa bahay. Nauna lang siya ng konti. Ayun, sa unahan. Sana hindi traffic dito sa Paciano. Mainit na sa puwet, mga kabalikat. Hindi na sanay magbiyahe ng malayo. Tamang galaw-galaw, tayo-tayo pag mainit na ang puwet. Ayan, mukhang traffic nga dito ng konti. Paciano. Singit tayo. Singit tayo, kamote tayo eh. Pag kamote, singit.
So yun, update lang mga kabalikat. Dito na tayo sa ano. Lapit na tayo sa bahay. Ah, dito na tayo sa Pulo. Lapit na. So pagdating natin, lilinis tayo ng isda. Para hindi agad masira, no? Bagay, may ref naman sa bahay, pero dapat pag nilalagay sa ref, malinis na, no? Amoy milk tea. Oo nga, ito yung ano, kinukunan ko minsan ng bigas. Pag may deliver akong bigas tsaka may order sa akin. <laughs> Doon yan sa bahay? <laughs> Siya nga. <laughs> Siya nga yun. <laughs> Kanya ako nag-order ng bigas pag nagde-deliver ako sa mga katrabaho ko. Ah, wala pa sa M. Wala tayo kay M. Ah, baka may dinaanan pa yon. Sa kanya yung isda eh. Init sa puwet.
Grabe init. So yun mga kabalikat. Hanggang dito na lang for today's video. Thank you sa panonood. Ah, mainit. Ah guys, huli. Ayan. Huli na. Tilapia ba ito? Arroyo yata ito eh. Ano ito? Ay, mga maliliit. Kapusa na lang yung mga maliliit. Ayan na. Maliliit. Pusa na yan. Ayan, pabo!